Dahil birthday po ng aking pamangkin, nagluto po ng aking special nati, oh. Mag-hi ka.
Hi, vlog! Hi, Rels!
<laughs> Ayos.
Hi, vlog! Hmm.
Yan, nagluto siya.
Tapos lagyan natin ng dahon ng laurel, no? Para at mabango.
Ng, ano tawag nito, te? Menudo?
Menudo!
Ang dami niya, no?
<clears throat> Of course. Dahil birthday ng aking kaiha, tsaka graduation.
Siyempre, ito yung nag-birthday. Oy, ni Kaiha. Uy, uy.
Quality. Ah, na, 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 nagwala na siya, nagwala na.
Ay, wow. Ay, ay, ay.
Binlag ka lang, nagwala ka na.
<laughs> Hello.
<laughs> Ay, hindi. Totoo po talaga, nahulog lang yun. Siyempre naman.
Hindi sinasadya. Sarap, te, kahit na wala pa tong ano.
Hindi ko pa masyado natimplahan yan.
Sarap nga na nga eh. Natikman ko na, di ba? O, yun pa, oh.
Oo.
Uy, dami, oh. Yan yung
Yes. Yan yung patatas, saka carrots, saka hotdog.
uh, patatas, carrot. Ayun, sarap. Yummy, oh. Dami, oh.
Mm-mm.
Mga ka-idol. Pag naghanda talaga tong kapang ate ko, grabe.
Oh, ang dami. Tapos nandito yung aming seafoods, mamaya ano lulutuin.
Grabe, dami talaga. Hindi pwede na pag, pag nagluto to na ano eh. Uh, maliitan.
Ay, sorry. <laughs>
Talagang marami talaga. Kasi marami siyang friend. Tsaka lalo na ako, lakas akong kumain. <laughs>
We.
Yun pa oh. Ano yun, te?
Ha, yung ano kare-kare. Naka-freezer kasi kaya ganun, o tuwalya ng baka.
Ayun, baka yan, baka. Yan mga idol. Baka yan, baka.
Mamaya eh, pakita mo pag luto na talaga.
Mm. Mamaya naman, iba namang, iba namang ano yan.
Lagyan natin ano kasi naglagay ako ng ano, lagyan ko.
Ibang, ano yun, te?
Dagdagan asin, naglagay eh.
Sige.
Ah, ano yan, tatabang yan.
Sige.
Ay.
Yun oh. Mm. Siyempre ako muna mag ano kasi nga pagod na yan. Kanina pa eh, kagabi pa pala yan eh. Ako kakarating ko lang mga idol kasi duty ako kagabi.
Dagdagan. <laughs>
Yun, dami talaga. Yummy yummy. Mm. Tama-tama lang talaga to, te. Pag naglampot na tong karne, talagang ayos na ayos na.
Mm-mm. Mm-mm. Kaya nga eh. Lagyan pa ng sauce, unti, na, mamaya maya. Tapos lagyan pa ng palapot.
Ikaw, ikaw, pwede din.
Mm-mm.
Yan guys, sobra yun, dami yun.
Malagay ako ng palapot.
Mapapawaw ka na lang sa sarap, mga idol.
Ano na, ah, ano yung sinabi ko? Cheese. <clears throat> Yung juice, yung malaki. Tapos ano pa ba? Hotdog. Ayun, buti man sinabi mo hotdog para sa ano. Yung idol lang, yung idol lang yung dalawang balot na idol. Kasi dito lang siya sa ano yung...
Ano, in-order mo lang yan, te?
Ha?
Pinapa-deliver mo lang dito?
Hindi, ano, si Jira mag-ano.
Ako na magbibili, saan banda yun?
Ayun, i-ano, motor mo na. Samahan mo pamangkin mo.
Oh, sige, sige. So, yun, oh. Yan, dito na. Mamaya dami pa kami lutuin.
Tsaka yung ano. Tsaka yung ano nga yun, ha?